Yes. So far, satisfied naman kayo, lalo na doon sa creation ng Department of Migrant Workers, doon sa kanilang performance in reaching out. Dahil alam ninyo eh, nakikita ninyo ever since yung mga pinagdaraanan ng ating mga OFWs and how the way should be done yung pagtulong, Congresswoman.
Yes. Alam mo, Raymond, ako kasi, kung baga, yung totoo lang tayo, yung pag-uusapan natin, di ba? Noong una, wala akong ginagawa, kundi talagang lahat ipagtanggol, ibigay lahat ang kinakailangan suporta natin sa Department of Migrant Workers dahil yun yung term natin. Pero I'm also happy na maayos naman po ang pagpapasakatuparan nila ng kanilang mga trabaho, ng kanilang dapat na serbisyo. Pero sinabi ko rin po sa kanila kung ano yung kulang nila. Kung mamarapatin niyo po, sinabi ko, I'm very open to all of them. Kay Usec Hans Cacdac, dito sa ating ibang Usec, kay Usec PY Kauna, Usec Aliones, kay Usec Olalia, nasabi ko, my dear, please lang, napakakukonti ng mga tauhan natin sa iba't ibang region, sa iba't ibang bansa, wala tayong labat dito, labor attaché, wala tayong welfare officer dito. Paano natin maseserbisyuhan ang mga kababayan natin, lalo na may mga problema kung understaffed tayo? Meron kayong budget, gamitin niyo yan. 'Di ba?
Tama.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Pero sabi nila, inuumpisahan na daw po nila ngayon, magpuno ng mga tao, at daming tumatawag sa akin, "Ma'am, sa region po, lima po ang istasyon ko, tatatlo lang po kami. Kami na magta-type, kami magre-report, kami lahat, paano po yun?" So, sinabi ko po sa kanila yun, I'm very open. Hindi kasi ako pwede yung kailangan alam niyo kung anong dapat i-improve para maibigay natin ang serbisyo sa kababayan natin. So, yun lang naman ang talagang pinaka-complain ko. At dapat tumakbo na rin, kailan lang napatakbo itong reintegration program. Kasi okay, nagkaroon tayo ng transition period. Pero matagal na yung transition period na yan, di ba? Kailangan trabahuhin nyo na. And I think now they are moving, slowly, slowly, they are moving. They are very good now. Although yung staffing, hindi pa rin po siya complete.